Uy, bitch.
Uh, walang po, bakit?
Ang pangit mo naman.
<laughs> Inggit ka, gaya ka. Oh, nandito ka, masakit ulo ko, may na-migraine ako, medyo ka pa.
May migraine ka, kaya pala ang pangit mo today.
Oh, talaga, kahit wala akong migraine, alam ko, pangit ako. <laughs> Ka ba nandito? Gusto ko mag-absent.
Huwag kang a-absent. Marami tayong pasuswelduhin ko, ha.
Ayaw nga pala. Okay, work na ako. So, ito nga mga kabatang helmet, Lunes na Lunes, itake nga ng migraine si Mayor Leni Robredo. Pero tuloy pa rin ang trabaho talaga.
Mm.
At sana all, lahat ng may migraine or nakakaranas ng migraine, no, ganyan pa rin ka-fresh.
Oo. Oo, anong itsura ng fresh na migraine?
What?
Ay, hindi yan.
Ay, di ba? Eto. So, ayan talaga mga kabatang helmet, tuloy pa rin ang trabaho ni Mayor Leni Robredo. Eh, tuloy pa rin ang mga meetings, ang mga, ang daming mga ano, kinausap, Pichuga Par. Mukhang mahaba na naman ang schedule ng mga nagko-courtesy call, mga dumadalaw.
Ba, pakasipag naman yan.
Talaga si Mayor Leni Robredo.
Ibang klase, hindi gaya nung iba dyan.
Oo, nalilate pa, no?
Nalilate.
<laughs> Uy, Pichuga Par, may tanong lang, may tanong lang ako mga kabatang helmet, ah.
Games ng games. Ano yun?
Hindi ko kasi alam kung ito nararanasan ng iba sa atin. Kasi di ba kunwari mabilis kang magsalita, yung patuloy-tuloy na pagsasalita ba, nagkakaroon at nakakaramdam ka dito ng pamumuo ng laway.
Ah.
Kasi nga hindi, wala.
Oh, may laway ka ba ngayon?
Kasi hindi mo nga siya nalulunok kasi nga tuloy-tuloy yung pagsasalita mo, mabilis kang magsalita.
Ah.
Pero doon sa iba ha, mga kabatang helmet, ha, nagsasalita naman ng normal, ng mahinahon, pero meron pa rin parang nag-accumulate or napupunuan ng laway itong gilid ng labi natin o yung dito yung gilid ng, basta, ng bunganga!
Mm. Mm. Ay, baka dyan papunta talaga yung laway niya.
Ay, ganun ba? Hindi.
Tatapon dyan sa magkabilang gilid.
Ang tanong ko dyan, mga batang helmet, comment nyo na rin yung sagot nyo kung nakakaranas ba kayo ng ganon. Na minsan sa buhay nyo, di ba? Na, or, naglalaway kayo.
Naglalaway kayo.
Or, may mga sakit ba or indikasyon na may iniinom ka ng specific na gamot na isa yun sa mga side effects or adverse, hindi siya adverse reaction eh, siguro side effects na nagkakaroon ng excessive salivation.
<laughs> Laway-laway.
O, diba?
Oo. Ano, ano? Excessive.
Excessive na kalawayan. O, yan ha. O, basta mga bata, helmet, kung gusto mong video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa mga in-upload namin ng video ko para. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay niya, helmet din ang mukha, keeps kayo ng everyday. God bless everyone. Bye! Uy, absent ako.
Gobyernong tapat, angat buhay lahat.
Na-migraine ako.
Bawal mag-absent ang gobyernong tapat.
Ay, oo nga pala.
Bawal mag-absent ang gobyernong tapat.
Work, work!
Work, work.
Work, work!